Hi everyone! Welcome once again to my channel, Miss Jimmy! <laughs> So, it's been a while guys nga wala na ko nag uh, create og video. And then, murag namingaw na gyud siya ba? So, kailangan siguro i-practice na pud nako, charot. I-practice na pud nato atong tingog. Char. Char. Kulok-kulok. Ang style diri.
Ganahan kaayo nako diri nga dapit guys. Every time nga moanhi ko diri ang dapita is kanang fresh ang hangin nga motagbo sa imong ginhawaan. Unlike pag naa ka sa city, um, abog sa mga sakyanan, pero pag naa ka dinhi ah, uh, ma-enjoy nimo ang fresh air and then you always find peace gyud siya. Kay makita pa lang nimo di ba sa palibot daghan kay siya kahoy tapos landong. Pero nindot gyud kay siya. Then diri po sa dapit sa akong best friend, akong ganahan, isa sa akong ganahan diri sa ilaha is kanang mingaw siya ba. Kay ano man ko gud, dili ko into saba nga area. So pwede gyapon kog area nga kanang saba mo fit ko, pero mas more on nga mo choose ko og dapit nga kanang medyo mingaw ba na makaingon ko, wow, what a peaceful life nga naa diri nga dili siya crowded, dili siya kanang noisy. So sa ilahang dapit is naa gyapon ni sila mga silingan pero lagyo lang siya ba.
Ngahoy ah, ngahoy.
Wala, wala tagi.
So we're here. Oh, ala, agay, hala, nabulasot. Maayong hapon, namigidala.
I consider myself nga taga diri pud ko sa Samal kay nakaskwela man ko diri sa Samal, nakapuyo mi dinhi ah. And then akong papa is diri pud siya gilubong sa Samal. Pero diri sa area sa akong best friend sa ilahang dapit is ano, first time sa akoang mama. So mao to siya di ba giingon namo nami gidala kay first time na akong mama ni anhi diri ah. And mao to siya guys, karon uh, nag-try mi sa ilahang durian which is first time po ni siya na bunga. So tara, giabrihan na sa akong best friend.
Right. Orian.
Oh, ah, kahapon eh kasi mo.
Mm.
Mahulugan ka siya ha.
Unya mga alas onse.
Lami siya.
Mm.
Karinderya. Ah,
Mm. Mm.
Tama, mga Martes lagi kay mga tayo bro.
Ay mo ka kasi.
Ya, mga ayaw niya. <laughs> Chat, chat, chat.
Nag-ani pod ako ang ate ani na time kay mao man amo ang sabot nga mohapit sila diri sa dapit sa balay sa akong best friend. Kay kani nga time is nag-ano man gud mi ani, nag-attend mig lamay sa akoang ante, uh, which is igsuon sa akong papa nga namatay.
Sama di ah. Istakloy? Or takloy? <laughs> Ako kol be kay gaan man ko. Lagi ko seryoso bi ako kol. Kabalo mo kumukat ka tulo be. Ooh, fresh. Kol be.
Perfecto. Ay, sa ilog sa musik, ang busog kasi.